Hi guys! Welcome to Amigas YouTube channel! Ngayon, for this video, andito po ako sa Health Nautic Beach Resort, Matabungkay, Batangas. Ah, liho kayo at tayo ay tingnan nyo yung resort at napakaganda ho, napakaliwalas. Ah, marami akong pinatingnan pero napakaganda ito. Ah, mairecommend ko to isang magandang beach resort. At ikot po tayo, halika po. Ayan o, yung ito yung entrance nila. Ito po yung entrance nila. Tapos, ito po yung parkingan nila. Ito yung parkingan. Yan ang parkingan nila. Ito yung mga kubo-kubo nila. Mura lang po yung kubo nila. Yung, yung kubo nila is, um, per night is three thousand. Tapos yung nasa sa taas po is five thousand. Mayroon naman four thousand. Ah, hindi po, iikot ko kayo. Ito po, napakaganda. May mga bul-, may mga bulak na siya. Napaka-order, malinis po yung lugar. Ayan po yung entrance nila, oh. May C C T V, kaya hindi ho delikado ang parking ng sasakyan nyo dito. At pupunta tayo sa dagat. Ayan yun po yung mga kubo. Kubo dito. Ayan o, maraming halaman sa paligid. Bawat kwarto dito ay may mga C R, kompleto na hal-, lahat ng kailangan nyo. Ngayon, ito yung swimming pool nila. Ako, nag-stay ako dito ngayon. Dito ako nag-stay. Ito po yung swimming pool nila. Pwede isang pamilya. Pwede isip, isang pamilya ang iakupan nyo po itong resort. Pero napakalaki kasi. Ayan po, oh.
Ah, dito po tayo ngayon sa waiting area. Dito sa beach resort na to. Ngayon, kita nyo po kung gaano kalinis. Sa ano entrance po ito. Ayan po, iikot po tayo. <clears throat> Ayan, napakalinis ho at nilinis, nililinis nga ho nila. Ayan po, oh. Ang dami kong pinuntahan, pero dito ako na pumunta sa lugar na to at malinis, napaka-organize nila. Tapos yung C R ho nila, maganda po. <clears throat> Ayan ho. Meron po hanggang sa taas. Ayan po, oh. Ito yung office nila eh. Ito po, ang ganda po, oh. Tapos, twenty-four hours silang tumatanggap ng mga guests po dito. Kaya, kahit medyo late na kayo pumunta rito, open ho sila twenty-four hours. Tumatanggap sila ng mga guests. Madam, yung kwarto nyo is, ano, yung kubo is three thousand. Ah, three six fifty raw yung kubo. Tapos, yung,
Good for five po, five thousand
yung good for five na nasa taas is, ano, five thousand six hundred. Ngayon, aakyat po tayo para makita nyo po. Madam, samahan nyo naman ako. Andito na po tayo sa taas. Papakita ko sa inyo yung mga room po. <clears throat> Ah, ayan po yung mga room nila. Kaya, masyadong mura na po. Kung tutuusin, ayan yung mga may lamesa po sila. Ayan po. Tapos, overlooking po, makikita nyo po ang labas. Ayan po, oh. Tapos, pupunta tayo sa, ayan oh, mar <clears throat> good good family po ito. Lahat na na pwede. Sama-sama na yung pamilya nyo po. Makakapunta ho kayo rito. Ayan po, oh, may higaan sa baba.
Ayan po. Tapos may closet sila. Then, pwede kayong magluto dito. O, ito oh. May kitchen na po. Ayan. Ang kitchen niya. Pwede kayo magluto dito. Tapos, ah, ito yung C R nila. May C R po sila. Ayan po. May shower room. Ito shower room. Shower po. Room po. Tapos, may wifi ho rito ha. Ito yung C R nila ah. Napakalinis. Ayan po oh, ang C R nila. Ayan. Napaka, may hot shower pala sila. Magagamit kayo. Ayan po oh. Patayin na natin, no? Tapos, pupunta po tayo sa terrace. May terrace po sila rito eh. Ayan oh. Matanaw nyo po ang kubo at yung swimming pool po. Tapos, doon dagat na po yon. Ayan yung dagat. Makikita ninyo na po yung area. Ayan yung kubo niya, oh. Tapos, ayun po yung entrance nila, oh. Maaliwalas po yung lugar. Ngayon, pwede ho kayo magbanding dito sa terrace kasi may mga lamesa na po siya at may upuan. Pang-family talaga. So, mura na to. six hundred, magkano po to? Five,
fifteen thousand po. Good for fourteen pa.
fifteen thousand?
Good for fourteen pa.
Ah, good good fourteen pack. Tapos, fifteen thousand pala. Itong, itong area to kasi napakalaki po naman. Mm. Tapos, yung susunod naman, yung susunod na room, asan yung five thousand ano?
six hundred po.
Ah, five thousand, five thousand six hundred.
Bababa na rin po ang price namin ngayong June.
Mm-mm. Pero may bawas pang konti yun, madam. Depende sa, ano, sa may-ari, sa owner po. Ayan, oh. Ito yung five thousand. Ang ganda naman po eh. May aircon na po yon. Tapos, may, may bed po. Taas baba. Pwede pong, ayan, oh. Tapos may table na po kayo. Ayan po yung C R. O, may C R kayo. Tapos, may hot water na kayo. Pwede na kayong gumamit ng hot water. Halimbawa, malamig. Kasi ako ginagawa ko to pag December. Minsan, nag-outing ako. Nag, kasama ko mga pamilya ko.
So, kita pa rin, may terrace pa rin ho siya. Ayan, oh. Ayan ang dagat. Ayan, oh. May terrace po siya dito. May, lam- may maliit na lamesa, may upuan. So, ang lakas ng hangin, ang sarap, oh. Katuwa naman. Sarap naman magbakasyon. Tapos yung susunod na kwarto, na room, ito na. Marami siyang room eh. Ito na siya. Masyadong madilim pa. Why? Ayan nun. Ganon din pa. Ganon ba din ang price nito, madam?
Opo.
Mm. Ayan, oh.
Ang dami mo makikita dyan. Walang nagluluwa.
So, ito, hanggang dito na lang tayo. Ito, may mga, may C R na rin siya. Same price pa rin. Bali, five thousand six hundred fifty. Yes.
Yes, ay, six hundred five.
Ito, medyo malaki-laki. Pero hindi, same pa rin.
Yung
Oh, ang gaganda ng room nila. Wala kang tulak kabigin. Magagamit niyo ng pampamilya. Mm-mm. Pang ilang person ito?
good for five po.
Ah, good for five lang daw po. Pero kung maliit lang naman kayong pamilya, okay na to. Magamit na po. At mura na siya. Ayan, oh. May, may bintana na rin. May window door na siya. Tapos, ayan, oh. May terrace naman. Pwede kayo mag-coffee-coffee dito. Maganda po yung lugar. Ayan po, oh. Ngayon guys, andito na tayo sa ano, dagat. Kita nyo po, oh, napakaganda ng dagat at ang ganda ng tanawin. Dito tayo magtatampisaw at napakalawak ng dagat po at ang linis po. Maraming resort ho dito. Tapos may mga bangka at pag gusto nyo pumunta sa ibang isla, makikita nyo po, oh. Ayun, hanggang doon sa dulo. Tapos marami silang ano, banana boat. Ayun. Ayun pa, meron pa isang bulubundukin doon. Isang isla yon na pag sumakay kayo ng uh, boat. Makikita niyo po yun, oh. At napakasarap ang ano, dagat.
Ayan po, oh, ang ganda ng dagat. At ang buhangin po nito, ho, ayan po, kulay puti. Ang buhangin niya, kulay puti po, at pinong-pino. Ayan po, oh. Puti yung buhangin niya. Ayan, oh, marami na, marami siyang resort. Yung, yung likod ho ng da- dagat, ito po yung harap. Kita mo yung marami siyang resort. Marami kayong pagpipilian. Ayan po, hanggang doon sa dulo. Ayan, may, may, may jet ski ho. Ayan po, oh. Ayan, oh. Napakaganda ho ng lugar. Dito na lang ho magtatapos ang ating vlog. Thank you po for support. Paki-support po sa YouTube channel. Like and share, subscribe. Please po, thank you. Maraming salamat po. God bless all. Maraming salamat po. Dandahan naman dito sa camera. Mahilo ako ano. Manood eh.